Eh, galing ako uh, ano, Red Crescent Hospital, nag-refill ako ng gamot. Sacrifice. Lakad. Ang init dito, uh, forty-five degrees yung init. Ayan, no. Lakad ako Alatiya hanggang Street one. Kinapos kasi yung dala kong pera. <laughs> Kinapos ako ng pamasahe, nabayad ko rin sa taxi papunta. Hindi ko alam, wala na palang laman yung wallet ko. Eh, kahit ganito kainit, para kang nagluluto ng itlog rito. Buti nakadampot ako ng ngayon, no. Whew. Kasi nag-refill ako ng gamot. Bali, uh, July nine pa yung second contract, ay second uh, visit ko, appointment. In advance na ako, may tumulong sa akin Pilipino. Kasi hindi ako hindi, hindi aabot eh. July nine, nasa Pilipinas na ako niyan. Eh, appointment ko. two months ng two months ng gamot eh. Bali, ayan yung init oh. Ayan accommodation namin. Nilakad ko halos dalawang kilometro. Ayan accommodation. Ayun oh, sa kabila. Ayan. Bali nilakad ko simula Alatiya hanggang Street one. Halos tatlo yata, dalawang kilometro yun. High blood pa ako nito ha. Hypertension, high blood. forty-five degrees yung init. Awa ng Diyos, <laughs> kinaya. Mahirap dito pag wala kang budget. Kasi kung sa Pilipinas ako aasa ng gamot, ang mahal, isang banig nasa isang libo. Sampung piraso lang yun. Eh dito, magbabayad ka lang ng two hundred pesos pang dalawang buwan na. Eh yung isang libo sa atin, sampung araw lang. Ganun siya. Kung tutusin, libre na rito, pero binabayaran pa rin kahit konti. Kasi, syempre, ginagamit yung ano. Bali, fourteen real ako, fourteen real sa loob ng dalawang buwang gamutan. Anim na gamot. Cholesterol, hypertension, high blood, pre-diabetic, at cardio safe. Yung ano ko, bisoprolol sa puso naman. Kasi nga, palpitation. Wala na, fifty-seven na, kaya ang dami ng sakit.
Ganun talaga, pag tumatanda, hindi na naman natin pwede itago yan. Yan ang realidad. Yan ang realidad ng buhay. Iaasa na lang natin sa Diyos lahat. Ayun na yung tawiran, no? Yan, no? Traffic. Ito yung Street one na. Ayun yung accommodation namin, nandun. Lalakad pa ako. No, no, no. Ayan. Oh, init. Hindi na naman natin pwede itago ating nararamdaman. Ganun talaga. Yan ang uh, kapalaran ng mga tumatanda. fifty-seven. Okay, tawid na ako. Ayan. Ito kasi, ano eh. Kinaya ko ah. Dalawa hanggang tatlong kilometro lakad. forty-seven degrees ang init. Uminom na naman ako ng gamot. Pero, uh, binidyo ko lang for experience. Ayan, for uh, souvenir. Kasi pauwi na ako by June. Bali, dalawang buwan ako sa Pilipinas. Ang gamot na dala-dala ko lang halos sa kalahating buwan. Ngayon, tumawag ako dun sa schedule ko. Ang sabi sa akin, ang sabi sa akin, i-reschedule daw yung appointment ko. Ang problema, July nine pa. Eh, nasa Pinas na ako niya. Sabi ng Pinoy doon na kaibigan, hindi ko sila kilala pero na tinulungan ako. Sabi sa akin na punta lang daw ako doon tapos sila nang bahala. Nahiya nga ako, wala akong masyado naiabot pero sabi ko, salubungan ko na lang sila pagbalik. I-request nga ng ano, dito yung baboy. Shout out sa'yo, Sir Team, saka Sir Denver. Ah, Denmark, Denmark. Salamat sa pagtulong sa kapwa Pilipino natin dyan. Malaking bagay na, malaking tulong to. Kaya ngayon, ah, makabawi tayo next time. Sa ngayon talagang kapos eh. Medyo hindi ko nga alam yung dala kong pera, pag taxi akala ko, kasi nga card yung pampabayad eh. Eh, ang nadala ko lang siguro mga nasa thirty real. Pinang-taxi ko twenty, di sampu na. Bumili na lang ako ng tubig. Hirap talaga pag walang budget. Kasi pag pauwi talagang magastos. Marami kang mga bibilhin. Buti sana kung yung, yung pambili eh, eh sobra-sobra. Halos binabudget talaga. Minsan nga parang ayaw na umuwi. <laughs> Kasi pag uuwi talaga, hindi pwedeng wala kang dala-dala kahit konti. Maunawaan naman yan ng mga O F W yung hindi ganong kalalakihan ng sahod dito. Mahirap ang mahirap ang buhay sa, sa ano, sa abroad. Lalo pag may mga maintenance ka na. Hindi naman ganong kalakihan ng mga sahod namin dito. Eh, Eh, sakto lang. Kahit pa paano nakakaraos sa Pilipinas. Tiyaga at tiisan, ganun talaga. Wala namang nag-a-abroad na mayaman na eh. <laughs> Lahat na nag-a-abroad talagang kailangan na hindi pa pwedeng sabihin mong sobra-sobra ka na. Awa ng Diyos eh, nakakaraos tayo. Salamat dun sa tumulong sa akin. Pagkuha ng ano, kasi yung gamot ko hanggang June ano lang siya eh. Hanggang June thirty, wala na. Yung July, August, wala na akong gamot. Eh, mahirap na sa Pilipinas. Bum- kasi naranasan ko, bumili ako dyan, isang banik. Yung bo, ano, pang maintenance ko eh. Sa center kasi meron daw, kaso yung pahirapan naman. Saka hindi ka bibigyan ng gamot na pag dalawang buwan siguro, mga pang isang linggo, dalawang linggo lang. Ito na, dito na ako sa accommodation. Ayan na, gate namin. Hindi man ako pwede magtagal, mainit. Ayan. Awa ng Diyos eh, nakaraos. Mantakay mo, tatlong kilometro. Nilakad ko. Oh, salamat sa Diyos. Uh, tatlong kilometro, may high blood, may pre-diabetic, may hypertension, may cholesterol at uh, cardio. Safe cardio, uh, Bisoprolol, five milligrams. Kinaya pa rin yung three kilometrong lakad. <laughs> Layo. Alam niyo, di ko akalain sa init. Alatiya hanggang ano. Kinaya. Salamat sa Diyos. Ito na yung kwarto ko. Ay, naraos din. Ito talaga, pag-iingatan ka ng Diyos. Ay. Ingatan yung kwarto. Malaking bagay yung kahon na yan. Nasalba ako sa init. Ayun na, yung kwarto ko. Iba pagka home sweet home. Pag nasa kwarto ka na. Hindi ko akalain kakayanin ko yung lakad na yun. Tatlo yata hanggang tat dalawang kilometro. Alatiya to Street one. Awa ng Diyos ito. Survive. Salamat sa Diyos. Ay, no. Yan, malakas ang palpitation dahil nga mainit sa labas. Hanggang dito na lang. Paki-watch na lang sa YouTube channel ko, uh, souvenir and uh, a life uh, lifestyle in abroad. Hmm, anong pamagat nun? Romeo Kavloger, paki-subscribe na lang. Ito yung mga souvenir natin dito, yung mga naranasan natin sa abroad. Lakad, sacrifice, pagpapasalamat, uh, kinaya natin, uh, hanggang ngayon binibigyan tayo ng buhay ng Diyos. Maraming salamat sa Diyos sa kanyang pagliligtas. Ay, salamat sa Diyos.
This how much? seventy, same, same, ha? One set. seventy-five. Only backside?
Same same.
Only backside? Pare, only backside, ha?
Ah, only back side.
But if you put uh, this brake, no, this, no, no going?
Hmm?
Because I need this brake good.
Ah, good.
How much this brake?
This one, this one uh, only uh, ninety real.
Yeah.
Back side, one one side.
But my, my tire not uh, putting like that. How will you put?
Hmm?
My tire no design for.
This one no, huh?
Yeah, yeah.
This one only, huh?
Only what?
Ah, this one only. This one back side no coming.
No coming.
Ah, sapta sapta.
Uh, this seventy.
Hmm. Ah.
This, this one, uh, how much? This one set.
Set uh, one set uh, uh, eight zero eight zero.
Wire and this one and eight zero. eighty plus seventy-five, almost one hundred fifty.
Ah.
No discount.
Coming discount no problem.
I bring my bike here, huh?
Ah,
This uh, brake seventy-five,
brake other only one set.
one set.
Ah.
This eighty.
Ah.
If you discount,
Coming Malum cycle after you can check.
you see, huh?
Mm. Discount no problem.
Okay. If I buy one new bike like this, how much?
Ah, okay.
One old.
This one.
Huh? three hundred seventy?
Ah.
Real?
Other new.
Yeah, good, no?
Mm, good one.
Good one. Here, direct here.
Number one. That gear gear. Gear full working.
All this brake, huh?
Ah, disc brake.
How much discount? Uh, three seventy? Down, down.
Uh, three three fifty last.
Because I, I budget, no? Last three fifty?
Mm. Three fifty.
What design? This one, pare? Same, same this? Pare?
Ah, ah. Ah, same.
Oh, good. This one. I like. Oh, three fifty is it, huh? I buy after come back. Vacation. Oh, number one, good.
Good for it.
Yeah, yeah. This brake also. Same, same this brake.
Ah.
three fifty. Okay. I bring my bike after I, I you give me discount, pare, ha?
Ah.
But name, I come you, ha? You talking, ha? With me, ha? This bike old, but no brake and no. If one set, eighty.
Coming, coming.
Two set, one sixty.
Ah, one second.
Okay. Good friend, this good friend. I remember this.